Ayan. Ang katanungan po natin ngayong umaga ay, responsibilidad ba ng mga ninong at ninang na magbigay ng regalo sa inaanak tuwing Kapaskuhan?
Ala, ang ganda ng tanong.
<laughs>
Kasi isa ito sa mga uh, nag isa ito sa mga dahilan kung bakit nag-aaway, magkukumare at magkukumpare.
Oo. Pagkatapos ng Pasko, wala na.
Wala na talaga.
<laughs> Oo.
Kasi nga, merong mga parents na, uh, kunwari may kahilingan ng bata, sasabihin, sabihin mo sa ninong mo, sabihin mo sa ninang mo kasi Pasko na.
Oo.
Pero responsibilidad ba ng ninong at ninang na magbigay ng regalo, Ma'am Aveline?
Medyo mahirap sagutin kasi meron din ako mga iya- inaanak.
Oh.
Pero out of love and con, depende sa ninong at ninang yan.
Oo.
Pero ang main purpose, di ba, ng mga ninong and ninang is to help guide the
Guide.
Yes.
kids closer to God.
Exactly. Exactly my point. Hindi, oo, hindi ako kinuha na ninong o ninang para pag-aralin yung anak ng mga kumuha sa akin maging ninong at ninang.
Exactly, my friend. <laughs>
Oo. Ninong ba o ninang? <laughs>
Nino, nang-nang na lang. <laughs>
Ikaw ba? Ano sa tingin mo?
Actually, wala akong inaanak. Kaya, <laughs>
<laughs> Oo.
oh, pero sa akin personally, hindi naman siya responsibilidad naman talaga na uh, kailangan mo talagang maglabas.
Mm-mm.
Pero yun nga yung sabi ni Ma'am Aveline na out of love, ibigay mo lang kung ano yung kaya mong ibigay.
Oo.
Pagka wala talaga, adi it's the ano naman na din ng parents to understand na ah, baka wala talaga.
Yes. And I think parents should also understand ano, na dapat kahit papaano, eh, wag din naman sana na i, anong tawag mo dito? Wag
Man, oo,
Obligahin.
obligahin ang mga ninong at ninang na parang feeling mo kasalanan na nila kapag hindi na, napagbigyan.
nakapagbigay.
Oo, 'di ba? Meron din tayong mga kasagutan sa ating uh, Facebook Facebook account, no? Pakuan muna tayo, oo. Pahiram muna ako. Oo, pahiram. Ayan. So, eto nga yung katanungan natin mga ka-M B at eto yung ibang mga sagot mula sa ating uh, Facebook uh, page, no? Sabi dito, yes, kasi naman minsan lang sa isang taon yung <laughs> pangyayari. Isa pa, that's what we call spirit of Christmas. Give love on Christmas Day para happy ang Kapaskuhan ng mga bata. Sabi naman dito, yes, because it's part of the culture. Like, it's also the parents' responsibility to teach their children na okay lang kung walang matanggap galing sa godparents in whatever circumstances. Though we have to respect our culture as part of our identity, it is also essential to teach our children that gift-giving must come from the generosity of the heart, not from the depth of our pockets. I like that.
Oo, ay, not the debts of our pocket.
The ge- generosity of the heart and not the depths of our pockets. Oo, anong debts?
Antaray. Pero, debts yung ano.
Patay na bulsa. <laughs> Just kasi walang laman.
<laughs> Actually, butas talaga.
<laughs> Diba? Pero tama, no, Miss Aveline, kailangan lang talaga, it's, a, it's about uh, sa sarili, kung paano ka magbigay at para sa mga parents naman, kung paano tumanggap at tumanggap din ng kawalan.
Tama naman po.
Oo.
Kasi meron din yung ibang parents, no? Yung mga nababasa natin kasi mahilig tayong magbasa ng ano. Alam mo yung ah, pagka yung binabasa mo dati sa school nyo, isang isang booklet lang na ano, hindi mo mabasa.
Oh.
Pero yung comment, yung mga nag-aaway sa comment section, binasa mo na lahat <laughs> hanggang sa dulo.
Oo.
<laughs> Oo, ganun yung mga ano, yung mga nag-aaway-away na meron.
Tungkol dyan.
Oo, 'di ba meron pa yung ah, issue tungkol dito nga na parang inobliga niya na magbigay ng regalo sa birthday yata or kapaskuhan din yata yun, mga ganun.
Oo. Oo.
It's uh, the responsibility of the parents din naman to understand kung ano yung pinanggagalingan ng mga ninong at ninang.
Oo. Tapos yung parent pa, ang may lakas ng loob na mag-post.
Oo, kasi hindi naman alam ng bata, <laughs> di ba?
<laughs> Ay, ewan ko.
Oo.
Oo, pero sana ngayong Kapaskuhan, magkaintindihan din tayo. Kailangan nating alamin din kung ano nga rin yung pinagdadaanan ng ibang tao. Hindi lamang patu ang Pasko, hindi lang patungkol sa sarili natin. Ang Yes, and it's about everyone.
Christmas is about love. Mm.
So we have to understand each other and we have to widen our perspective when it comes to gift giving.
Opo, mga ka-M B, ganto kalawak. <laughs> Charot.
<laughs> Huwag mo lang ipahalata.
<laughs> Oo.
Anyway,